Hihingan ng paliwanag ang mga may-ari ng tatlong barkong nakaangkla sa Manila anchorage area. Dahil po yan sa iba't iba umanong iregularidad. Ang isa sa mga barko, nawawala umano ang walong Chinese na crew. Saksi si Oscar Oida.
Ilang iregularidad ang natuklasan nang magsagawa ng inspeksyon ang Philippine Coast Guard, Bureau of Immigration, Maritime Industry Authority, Department of Labor at National Intelligence Coordinating Agency sa tatlong barkong nakaangkla sa Manila anchorage area noong March 20. Isa rito ang pagkawala ng walong Chinese crew member na base sa vessel calendar as of March 19 ay nakasakay, pero nang inspeksyonin ng barko ay wala na ang mga ito.
Yan po yung ating gusto pang i-dig deep, no, if there are any other intention itong mga foreign national na ito aside to being part of the crew and operating in dredging and reclamation operation po in Manila Bay. Ito po yung ating chinecheck pa at pina-find out. Nakikipagtulungan po tayo sa mga ahensya na involved dito.
Napag-alaman ring wala umanong Domestic Shipping Operation Certificate ang naturang barko at hindi gumagana ang mga CCTV nito. Sa isa pang barko, 9 na Chinese national naman ang pinaniniwalaang nagtatrabaho bilang crew na di pinahihintulutan ng regulasyon ng marina.
Kapag ang vessel, it is a Philippine registered vessel or a bareboat charter, which is a temporary registered in the Philippines, it is required na strictly Filipino crew lahat yan.
Inabutan naman sa isa pang barko ang 12 pang Chinese national na di tugma sa kanilang alien employment permit. Pagpapaliwanagin daw nila ang mga may-ari ng barko.
If we found out na merong mga violations to marina rules and regulation, definitely we will call the owners and we will issue appropriate show cause orders to them. And they have to explain, kasi kung Philippine flag ito, they have to explain to us why are you employing those foreign nationals? Wherein in fact you are not allowed to. So that's the basic premise na ating gagawin. We still have to wait for the final report.
Sinubukan namin kunan ng pahayag ang DOLE tungkol dito pero di raw muna sila magbibigay ng komento habang nagsasagawa ng investigasyon. Para sa GMA Integrated News, Oscar Oida ang inyong saksi!
Mga kapuso, maging una sa saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.